See? So mga kasama, magpapasko ngayon ha. Huwag kayo magpapaloko sa mga cellphone.
Iprinisinta mismo ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. kahapon sa Camp Crame sa Quezon City ang lalaking ito. Nagpanggap kasi ang lalaki na siya si Secretary Benhur Abalos at nambibiktima umano ito sa pamamagitan ng paghingi ng pera matapos itong magpakilala.
Ang style niya ay ganito. Sabihin niya na ako si Secretary Abalos, papadala ako ng bigas sa inyo, on the way na dyan, medyo nasiraan, papakitulungan naman. O kaya baka pwedeng magbigay ka ng pera, ito yung GCash ko. Tatawag sa yung staff ko. Pagtawag, tatawag na yung staff mapag sasabihin si Larry Abalos.
Ayon sa PNP, nagsimula pa ang modus ng suspect nitong Hulyo at nakatanggap na rin sila ng mga reklamo ukol dito.
Na-uncover nila ang isang sindikato. As in sindikato. Merong tao magpapanggap, merong magre-recruit na makakukuha, no? At yun ang ginawa nila. May mga text messages ngayon at na-file na ngayon sa kaso, ito yung nagpapanggap na Larry Abalos.
Dahil dito, nagsagawa ang PNP ng samot-saring investigasyon. Nahuli ang 23 anyos na lalaki sa ikinasang entrapment operation ng ika-7 ng Disyembre sa Barangay Baay sa Lingayen, Pangasinan.
Prior po doon ay marami na pong mga reports na may mga tumatawag na nagsasabi na siya daw ay si Benhur Abalos, siya daw po ay mayroon din sinasabi na siya din daw po ay staff ng ating butihing SILG Secretary. So, sa pangyayari po yun at sa mga report na mga previous report ng mga iba't ibang lugar dito sa ating probinsya, maging din sa mga karatig na probinsya, ang ating kapulisan po, ayon na rin po sa direktiba po ng ating mahal na provincial director, Police Colonel D.P. Pangit, ay nagsagawa po tayo ng police operation noong December 7, around 1:45 p.m. po.
Nabiktima rin ng lalaki ang ilang mayor at mga gobernador kung saan aabot sa 150,000 pesos ang nakuha nito mula sa kanyang mga biktima. Payo naman ng kalihim sa publiko.
Binabalaan ko kayo, lahat kami, ang PNP ay nakamasid dito. At kung meron kayo reklamo, andyan ang PNP o kaya ang opisina ko po, andito ang ating team, no? Office of the Internal Security, handa po kami.
Nasampahan na ng kasong identity theft, spoofing, estafa at paglabag sa anti-cybercrime law ang lalaki. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.